Naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Dahil pagdating sa mga buyer, maraming huli, kunti ang binta dahil sa utang. Maraming kita, mahal naman yung babayarin. Bigas, kuryente, tubig. Paano na? Pinanganak po kaming mahirap. Sana man kahit kunting ginhawa lang sana po. Maranasan din namin guminhawa kahit kunti lang. Ang hiling lang namin po, mapaaral lang namin mga anak namin, masaya na kami. Hindi namin kontento sa maraming pera. Sana po, ang hiling namin kay mangingisda, tulungan nyo kami. Hindi naman po kami tamad na mangingisda eh. Masipag po kami. Ang ayuda, parang band-aid lang yan. First aid lang sa amin yan. Kinabukasan, wala na. Limang libo, dalawang libo. Sa tusin kami mangisda, di namin kailangan yan. Kung malaya kami mangisda sa sarili naming bayan. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kaming kilala dahil maliit lang po kami. Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretsahan po. Diretsahan po, ang sinasabi ko, sasalubin ko po, diretsahan po ako. Wala, huwag po kayong sumama sa amin kami mangingisda. Dahil sinasabi ko lang po ang saloobin namin kami mangingisda.
Uh, itong araw na po ito ay uh, naimbitahan din po yung mga represent, mga representative natin sa mga iba't ibang uh, lugar ng Zambales na kung saan ay meron tayong mga Fishermen's Association, lalo na yung uh, Masinloc, Santa Cruz at uh, at uh, Santa Cruz at Masinloc. Pero liban po dyan, meron tayong mga ano, Fishermen's Association sa lahat ng bayan ng Zambales na bumubuo ng, uh, kung na nagkakamali, tatlumpu't dalawang uh, group of fishermen. At uh, ito nga, uh, palagi pong may problema dahil uh, yung usapin na hindi na sila pinapapasok sa Bajo de Masinloc. Alam na po naman natin na yung Bajo de Masinloc ayon yung pinakamadaling mangisda. Marami pong tawag dyan eh. Ang tawag niya nung araw, panakot. Then, uh, uh, natawag na Bajo de Masinloc noong fourteen hundred. Pagkatapos nung uh, itong uh, ba, nasira yung kuwan ng Scarborough ng United ng U K, naging Scarborough Shoal. Kung minsan nagkakamali tayo tawagin Carboro kasi yung Scarborough. At panatag sa Tagalog kasi pag nasa pag meron pong bagyo at papasok kayo doon sa loob, kahit na kahit na magulo yung dagat sa palibot, panatag po sa loob. Kaya yun po yung ano. At dito po matatagpuan sa loob ng uh, Scarborough, ng Bajo de Masin, Masinloc yung mga isda kasi doon din ho nangingitlog. Andyan yung mga pawikan, andyan po yung pati Yung uh, kinukuha nilang, ginagawa nilang mga clams, mga yung ginagawa pong mga souvenir. At uh, for a while, uh, mahaba lang ho kasing salaysayin kung ano, uh, ginamit po ng Amerikano na bombing area yan. Pero nung umalis sila, hindi naman nila ipinasa sa atin. At uh, ito nga, naging, uh, it became a uh, common fishing ground na nagpapalitan ng hanggang sa ito nga magkagulo dahil nag-umpisa kasi yung ginagawa ng mga Chinese na kinukuha yung mga giant clams, nasisira yung mga ano doon, kaya na, uh, sinata po ng ating pamahalaan. Doon na po nagsimula yung uh, medyo ano, yung gusot. At uh, nagkaroon naman po talaga ng uh, arbitra- arbitration uh, adjudication, arbitral adjuca- ad- adjudication na kung saan ay pinabura ng Pilipinas. Kaso alam naman natin sa arbitration na kung hindi susunod yung isang panig, ay hindi naman po natin talaga mai, ano, maipipilit. Yun po ang dapat nating i-ano na. Uh, dapat malaman ng ating ng taong bayan na yung arbitra- at yung arbitral ruling, kung ayaw sumunod nung isang grupo, hindi natin mapipilit. Huwag po nating sabihin sa ating mga kababayan na yun na, yun na yun eh. Kasi meron pong mga mga practices sa world courts ano, na dapat nating sundin.
Noon, marami. Sagana. Kayang buhayin ng pamilya. Kaya ko paaralin ang mga anak ko. Nangisda kami. Malapit lang. Hinarang kami ng B F A R. Sasabi, maghanap kami ng I D. Kumuha kami ng I D ng B F A R sa Pampanga para maging malaya kami. Nung nakakuha kami, mangisda kami sa ibang, sa ibang shoreline. Siya naman ang kalaban namin. Saan ba kami talaga mangingisda? Ang tanong namin sa sarili namin ngayon. Ang sabi ko sa mga anak ko, hinto muna kayo anak, dahil hindi na kaya ng papa niyo. Dahil ito po, dinadaan ko na lang po sa luha. Dinadaan ko na lang po sa inyo dahil ngayon lang po kayo bumaba. Ramdam naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Dahil pagdating sa mga buyer, maraming huli, kunti ang binta dahil sa utang. Maraming kita, mahal naman yung babayarin. Bigas, kuryente, tubig. Paano na? Pinanganak po kaming mahirap. Sana man kahit kunting ginhawa lang sana po. Maranasan din namin guminhawa kahit kunti lang. Ang hiling lang namin po, mapaaral lang namin mga anak namin, masaya na kami. Hindi namin kontento sa maraming pera. Sana po, ang hiling namin kay mangingisda, Tulungan nyo kami. Hindi naman po kami tamad na mangisda eh. Masipag po kami. Ang ayuda, parang band-aid lang yan. First aid lang sa amin yan. Kinabukasan, wala na. Limang libo, dalawang libo. So tusin kami mangisda, hindi namin kailangan yan. Kung malaya kaming mangisda sa sarili naming bayan. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kaming kilala dahil maliit lang po kami. Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretsahan po. Diretsahan po, ang sinasabi ko, sasalubin ko po, diretsahan po ako. Wala, huwag po kayong sumama sa amin kami mangingisda. Dahil sinasabi ko lang po ang saloobin namin kami mangingisda. Hirap na hirap po kami. Hindi po sapat ang ayuda. Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin. Marami pong salamat.
Yan, marami.
Mamamalakayang Zambaleño. Tubong Subic, thirty anyos na po sa Masinloc. Concerns ko po dito ngayon, ang Zambales po ay coastal area. Committee hearing po ito. Sama-sama po tayo. Bigyan pansin ko una, maritime safety. Ang Zambales po ay napakalawak. Mula Subic, Olongapo ang daming barkong pumapasok. Maliliit na mga isda, safety measures ang kailangan po namin. Huwag po tayong maging emosyonal. Maging critical po tayo. Salamat po sa pagdalo nyo, ah, pagpunta nyo rito at ibinaba nyo po ang pamahalaan. Malaking bagay po sa amin yan. Sa pagkakataong ito, kami rin po, munting maliliit na mangingisda, humahanap na rin po kami ng kaugnay namin sa iba pang mga lugar para idulog po sa inyo. May, actually po, may kaugnay na po ako tungkol sa maritime safety. Mga expertise po sila pagdating po riyan. Mula po sa bahura, mula po sa baybaying dagat hanggang sa kalagitnaan ng karagatan. Sakop po natin yan. Kaya sama-sama po tayo. Yun po ang gusto kong bigyan pansin. Sana po, committee hearing na ito, mas maging mas mataas pa na antas at higit na lahat ng sinasabi po namin, ang magmamalasakit po sa Pilipinas ay tayong lahat na Pilipino. Magandang bagay po. Lumapit po kayo, sinisiwalat namin, ang makasama po namin, lubhang marubdob ang kanilang mga hangarin. May para sa inyo ang kanilang mga mensahe. Alam ko naman po at malinaw sa inyo, loud and clear ang sinasabi po namin at marami pa po kaming hindi nasasabi, bagamat limitado tayo sa oras. Pero nagtataas kamay po ako sa inyo. Saludo po ako sa pamahalaan. Patuloy po natin gawin ito at sama-sama rin po kami mga mangingisda na palalakasin namin ang aming pwersa sa teknolohiya, sa iba pang paraan. Sama-sama po tayo magtulungan. Sabi ko pa po, isa, pangalawang porsyon, kung kayo po sa Kongreso, matagal na po namin pinananawagan, ang B F A R ay isang maging departamento.
D A, ilan po ano pa bang sektor ang hindi gaanong napapansin? Magsasaka at mangingisda. Napakalawak ng bilang po namin, pero kakarampot po ang pondo. Sana po sa time nyo po ngayon, kung maaari po, isa rin po sanang bigyan pansin nyo na maging departamento na ang B F A R. Marami pa po kaming gusto at binibigyan ko ng pagkakataon. Muli po, ang Panatag, ang grupo namin, Deltacom. Deltacom Panatag po ako at malawak po ang aming mga samahan. Radio at iba pang mga device at te- teknolohiya, pinag-aaralan po namin kung paano po namin mas matutulungan ang kapwa naming maliliit. Ngayon na rin po ang iba pang nagbibigay ng puhunan. Alalahanin po natin ang nagpapakain po sa ating hapag, kaming maliliit na mangingisda. Magandang umaga po at pagpalain po nawa tayo ng Ama San Andres, patron ng Masinloc, San Andres. Mabuhay po ang Pilipinos.
Na po sana ng takbo kahit papano. Yung makapangisda sila kahit sa malayo, sabi ko, huwag kayong pumunta roon sa mga lugar na apektado. Lumayo kayo para hindi kayo masaktan. Mahalaga ang buhay nyo, ang importante mabuhay kayo. Kaya bahala ang uh, national government sa isyong yan. Basta tayo ang gusto ng L G U Masinloc ay makapaghanap buhay sila ng maayos. Pero ngayon, mahihirapan po yung mga pupuntang Scarborough dahil hinaharang na rin po sila at binantaan po na ipapakulong sila. Kaya po yun ang kinakatakutan ko po, na isa mo dyan ang ipakulong, baka ang hirap nating tubusin yan. Pupunta pa tayong China kung paano natin sila tubusin. Kaya sana po wag mangyari at wag umabot sa ganyan. Ang dinadasal natin, ang lagi kong sinasabi sa mga Masinloqueños, ipagpatuloy ang manalangin. Bago kayo lumaot, manalangin kayo. Dahil
Sa totoo lang, na pag may nangyayaring kalamidad, pag may nangyayaring pang-aapi ng China sa atin, nagbibigay sila ng ayuda. Ang problema, yung ayudang binibigay nila sa ating bangka, disagwan at saka maliliit. Tama, mali? Tapos kung magbibigay sila ng bangka yung malalaki na nakakarating sa Scarborough, eh, iisa lang yung ibinibigay lagi. So, naka, ano, ano ba ba ang tulong na, na kailangan natin? Lalong-lalo na yung ating mangingisda. Anong suporta ang kinakailangan ninyong, na kinakailangan ninyo? Kailangan nilang ibigay na tulong dahil sila yung, dahil sila yung ahensya na namamahala, lalong-lalo na sa mangingisda.
So, ito po yung aming panawagan. Opo. Opo, ang hiling po namin dito ay ah, mabigyan po kami ng malalaking fishing vessel para sa ganun po ay makasama kami sa ating pong mga pagpapatrolya sa ating pong karagatan para bilang isang mga mangisda ay kabilang din po kami na para nagbabantay sa ating karagatan at kasabay nito ay makapaghanap buhay din po kami ng marangal na hindi lamang po yung mga kapitalista ang siyang nakikinabang sa ating pong mga karagatan. Kaya ang hiling po namin, mabigyan po kami na kahit na tig-iisang barko sa bawat isang probinsya.
or ah, sa ating pong bayan.
Sa bayan ng Subic, may, pinam, may pinamigay ang B F A R na isang malaking isda, ay malaking ah, <laughs> bangka. Darating na ano, nasa darating na, na budget season, balangkasin natin yung budget ng B F A R, tignan natin kung ang ibinibigay ba natin budget sa kanila, eh angkop sa natatanggap ng mga isda. Dahil tingin ko, Mister Chairman, may kalokohan sa B F A R ngayon, niloloko nila yung mga mga isda.
Andito po kami nakikinig at uh, ibabalik po namin yan na issue na na-raise ninyo, lalong-lalo na pinarating ni Congressman Jay Khonghun.